Mag-harvest muna tayo ng ano, ng gulay dito. Eh, talong. Oh. Talong, may talong na dito isa. Kuha na natin. Magandang ating talong at ano, ubi. May isa. Itong mga ano, mga bulaklak dito eh, ginagarto ko ng kaunti kasi wala kasing masyadong ano, pollinator dito, kaya ginagarto ko yung mga bulaklak ng talong. Yan ang mga bulaklak ng talong yung kasi kailangan kasi ng ano eh, pollination eh. Ayan. Ito yung isa may bulaklak na rin itong isang talong dito. Yan ang kamote. Maganda rin pagkaka ano eh, pagkaka ulan. Meron. Ah, dito may ano, may balang kasi kinakain kasi nila ito, no, mga sira-sira yung ano. Kaya ang ginagawa ko, pinipisa ko na lang ganyan yung mga balang. Takaw kasing kumain ng mga yan, mga kawan. Ano, ito mo, mga sira-sira na yung mga dahon. Kaya ganyan, wala naman tayong ano diyan, pang spray. Kaya ganyan na lang ating gawin, ating pisain na lamang. Nakaisa naman tayo. Ito mga kangkong natin. Makakuha nga dito ng ano, pang dito yung aking ano eh. Ay, may mga bulaklak din pala rito. Ano muna yung ano. Kailangan kasing tulungan natin yung ano, yung halaman. Bismillah. Kasi pag hindi natin tinulungan ang halaman eh, wala kasing ano yan eh. Yan, meron din tayo dito ano, yung blade natin. Blade, ito yung blade natin.
Yo, putol yung kuwan. Itong kartong ating ano, kuha na harvest tayo ng harvest ng mag-harvest tayo ng kuwan, kangkong. Kulang pa yan. Ito mga ito, harvestin na rin natin ito. Maganda kasing pang-harvest yung ano, yung blade. Tsaka dapat pagka magka-harvest ng kangkong, yung ganito, yung medyo yung malapit sa lupa, ang putol. Yung isa pati, pag tayo nagka-harvest ng gaya, nainitan niya yung mga, tama, may talong dyan sa ilalim. O di masisinagan ngayon ng araw yun. Yun ang kagandahan din pagka na-harvest natin. Kaya harvest natin ang harvestin nyo. Ay. Yan. Makakuha para masinaga ng araw yung ano. Meron pa diyan. Yan. Ito. Ito mahaba na. Yan. Okay na yan. Tago natin ulit yung ating ano, yung ating mahiwagang blade dito. Yan, ganyan. Bukas, meron ako inshallah, may ma-harvest ako dito ngayon, ano, yung talbos ng kalabasa. Kaya maganda yung ganyan. Meron ako dito ano, maliit pa yung ano, yung sitaw, pero kuhain na rin natin. Magaling yung malimit tayo nakakabiyaya dito sa ating tanim. Yun o, meron pa ako dito yung kalabasa rin yun na ano, harvesting. Bukas ma-harvest.
Yan, nainitan na yung ano, yung mga bata doon sa ilalim. Ay, meron pala dito yung ay, hindi pala, akala ko gabi yun. Dati may tinanim ako diyan gabi eh. Hindi ko makita eh, nasunog. Nasaan na yun? May kamatis pala roon. Kaya dapat talaga ano eh, binibisita lagi. Para nakikita natin yung ano to, may sibol na ano to, na sili. Ano? Yan, yung malunggay, medyo natubo na uli yung malunggay. Nakakadahon na uli. Ito naman, ano ito, yung kundol. Kundol yan. Yung kuwan dito, yung tawag dito, yung mint eh. Wala yun. Yung mint kasi kuwan, napabayaan ko. Kaya minsan na yung ano, oh, meron tayong tanim sa kuwan, natin titingnan eh. Di din talong kahit paano ayos eh. Kahit si minsan nakakanlungan ng ibang, nakakanlungan ng ibang halaman, eh okay naman, nakaka-recover pa rin. Bakit kaya walang, may mga tinanim ako dati ditong gabi. Pero ano eh, wala akong nakikitang mga nasubok. Tsaka na lang iba, nalimutan ko na. Parang dito may tinanim ako dati dito ano, yung gabi. Tsaka nasibol. Ano mo, lago nitong kuha. Itong talbos itong patola, ang hindi ko pa, ayan, ang dami kasing talbos ng patola. Hindi ko alam kung nagugulay baga itong talbos ng patola. Ayan, oh. Ang dami. Daming talbos. Walang pala maano, matingnan sa YouTube kung ano, nagugulay ang talbos ng ano, patola.
Kung kaya tayo natubong yun hanggang tubo. Sorry na eh. Para natin dito may tinanim ako dito ano eh. May tinanim din ako dito luya. Kaya hindi pa natubo yung luya. Saan kaya yun? Ayun, meron mo. Kaya maganda rin yung may hinahaluwat eh. Ito, may natubo pala diyang kamatis oh. Yung mga kamatis yan oh. Yan kasi dati mga tinapon ko dati diyan ano eh. Mga kamatis. Kaya ngayon, tubuan sila. Yun eh, nung nilagay ko diyan ano, tag-araw noon. Yung pero ngayon lang, sobrang katag-arawan, sobrang kainitan. Kaya hindi sila nakatubo. Eh, tama timing din yung kanilang ano ngayon. Natubo na rin yung ano doon. Malunggay oh.